Kung ang Commission on Elections ang tatanungin, sa taong 2026 pa sana magsagawa ng referendum para sa charter change dahil abala pa sila sa paghahanda para sa eleksyon sa susunod na taon. Bukod po dyan, kakailanganin din daw nila ng dagdag na 13 billion pesos na budget. At yan po ang tinutukan ni Mark Salazar.
Diretso tinanong ng ilang mambabatas ang COMELEC, kaya bang ihabol ang charter change bago mag-midterm election sa 2025? Ang diretsong sagot ng COMELEC,
Definitely, magkakaroon ng financial crisis ang COMELEC just in case matuloy ang kung ano mang national plebiscite na gagawin within this year.
Kakailanganin daw ng COMELEC ng 13 billion pesos para sa isang referendum. Isa pang problema ay schedule. Naghahabol na rin daw kasi sila sa preparasyon para sa election 2025. Kaya baka 2026 na raw sila makakaluwag-luwag.
Sana po hindi na tayo magkakaroon ng plebisito dito sa month ng October, kasi October start na ng filing ng certificates of candidacy hanggang sa November and December, and so much so pagpasok po ng January, February, March, April. Kasi ito na yung bulk ng preparation natin. So ang window namin, Your Honors, no, per discussion with the chair, hanggang August or September po. Sa 2025, mas lalo na kasi dalawa ang eleksyon natin. National and local elections plus barangay elections. And aside from that, right after the national and local elections sa May, we are under obligation to conduct registration para sa mga bagong botante sa SK at saka sa barangay elections na barangay voters na gagawin by December.
Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 Oras.